Payatot na pogi. Yun na, na.
Oo.
Akala ko
Hi, Ma'am Bea Ferrer.
Ayun na si Ma'am.
Marcia Fajardo, hello.
Ay mo ilang days sa Ilocos si Kirby. Mga one month ako dun.
Hello, Ma'am Vivian. Magandang hapon po. Ayan pala si Ma'am Vivian from Ilocos Norte.
Oy, taga Solsona.
Yes.
Kasi medyo malayo din sa akin si Ma'am Vivian. Solsona.
Magtong-its ka rin doon, Curbs.
Ako dadayuin ko si Ma'am Vivian.
Oo, mag-live ka.
<laughs> Alam ko bawal sa Ilocos.
Bawal? Kahit sa loob ng bahay?
Oo. Oo.
Weh, nahuli?
Oo, ata alam ko bawal doon. Mm.
Kahit mag-lock ka ng mga pinto? Tapos wala naman nakakaalam.
No, sa'yo.
Nagbayad ka daw kay Papa Will ng 30?
Oo, nagbayad ako. Oo, kahit singits. Wala sa buhay.
Mamimiss kita, Curbs. Di ko kaya mawala ka sa Milky.
Oo, di ba sabi na sa'yo bawal sa Ilocos eh. Kaya mapapasting ako sa tongits nito.
Hi, Ma'am Feli.
Tapos na eh.
Dito rin naman bawal, di ba? Pero hindi lang ganun kahigpit.
Hmm. Oo, sa Ilocos make it.
Yan, gusto mo putulin pa na.
Kakalawangin ka daw.
Oo. Bibigyan ko muna ng chance si Papa Will para makapag ano, makapag-training.
Ay, grabe. Sobrang bawal pala doon kahit daw may ano.
Kahit may lamay, alam ko bawal.
Oo, bawal. Ingat daw sila sa'yo doon, Kirby. <laughs> Puro ano to, alam ko, hindi to magtotong, it's magki-chemicals to. Lagi.
Wala, walang chemicals doon. Singiter na Papa Will.
Ha?
Heater na, no?
Oo.
Ah, mga 3, mga 3 ba kayo nag-start? Mga 3.30 po.
Hmm.
Moy Moy pala girl din po, Ma'am Cynthia.
24 hours. Ang tagal nun ah. Hmm, Carbinamics.
Yun o, mga Kirbynatics daw.
Hmm. Babakasyon lang ako, Hans Lian.
Bakit ba winning one month?
Bawi na yung one month. Ah, yun nga, yung 24 hours ka daw magtongits pagbalik mo.
Ah, grabe naman yan.
Bahay yung sinapo mo sa akin ah.
Bakit? Ganun ba? Bawal.
Bawal.
Ayun oh, ang dami naman mga kamis kay Curbs. Magpaalam na po kayo kay Curbs. Alis na siya mamaya.
Wala na lang. Last bunot.
Pero magla-live naman to eh, for sure.
Last bunot si Papa.
Doon sa alay na account.
Tuwing gabi. Dun sa Kirby 00.
Oo.
Bunutin na lang. Wala na. Sangko. Ilan na rin?
Anim.
Sige. Ang sapaw yan.
Sige, laban ako.
Eh, tongit ko.
Laban din ako.
Alas.
Saan si Borgie? Zero si ano?
Zero. Tongit ko kaya itong Jess.
Ay, alas lang din.
Alas yan. Ano?
Alas lang, di naman zero.
Hindi na pala zero.
Cinco.
Okay ng Jess.
Press back ka, Borgie.
60, 70, 80, 90.
90.
90 sa kanya. Sa akin,
Sa Ilocos po.
60.
Uwi siyang
Nabawi niya yan.
Tsaka
Butas.
Ilocos.
butas na lima. Ay, apat.
Puro sapaw kasi eh.
40.
100.
Oh.
Kung Dapat pala bum
O, kung bigyan mo 400. Balik ko yung 1K mo. Wala pa.
Mamaya na lang.
bumunot na lang ako.
O, 600 mo sa akin, no?
Oo.
Joey Torina, shout out from Ilocos Sur.
Oh, taya ko. Taya.
Bagot ako to.
Tumaya ka na.
Kaya ang sapaw ko muna, di ko palas eh.
One month daw po siya doon, Ma'am Feli. Magbabakasyon daw po siya. Yes po.
Hindi, meron akong, meron akong lalakarin doon. Sa Ilocos, kaya uwi ako.
Mga one month daw po. Ngayon po, mamayang gabi daw. Abangan nyo na. <laughs> Dito po sasakayan ng bus. Yung sasakyan niya pong bus, ano? Ano ang sasakyan mo?
Oo, anong sasakyan ko bus?
Pa Ilocos.
Kulay pink, basta kulay pink yun eh.
Hindi mo alam.
Hindi ko alam tawag doon, eh, basta kulay pink yun.
Abangan niyo na po pag nanalo to.
Ayoko yung par... Ayoko yun. Ayoko sumasakay doon. Sobrang bibilis ng mga yun.
Partas?
<laughs> Tsaka madaming stopover.
Kala, kala daw ni Ma'am Francel may papaganap ka daw sa birthday mo. Kailan ba birthday mo?
Ay, hindi ko na sure.
Kailan ba birthday mo? August?
Sa September 2.
September?
Hmm. Kaya Postpone nga yun yun, Ma'am Francel. Daw, may ano, may emergency akong pumunta sa ano, sa Ilocos. Kailangan umuwi.
Hindi pa.
Magpapakasal ka na daw, Curbs.
Abangan nyo. <laughs> Di ko pwede magpakasal eh. Si Papa Will yung ano ko, best man.
Saan yung ano, saan daw ba sa Ilocos?
Norte.
Ilocos Norte.
Pa-north. Ingat.
Ingat daw sila sa'yo, Curbs.
Oh, yun. Florida nga. Oh, yun, Florida.
Yan, di mo tigilan.
Kanina.
Singits, di ba?
Kanina, nakasapaw rin ako. Anong
Bahay siya.
bunot ka na. Anong...
Sino daw kayong pi- Mga tanungan nyo, no? <laughs> Doon ba yon Ma'am Francel?
No, si Chavit. Sa sur. Sa Baluarte.
Draw na, Papa Will.
Yes.
Hi, Ma'am Penny.
Oo.
Ayan, no? Nabuo ko.
Ako nga pag-draw.
Namiss niyo agad si Curbs, no?
Hindi pa man na umalis, namimiss na nila ako.
Oo.
Buo mo. Buo na ang pako.
Yan.
Oo nga, Ma'am Joanne. Ako ba hindi niyo ako na-miss?
Sapaw! Ay, hindi mo ba yun?
Saan? Wala.
Nakaipon kasi.
Yes. Wala nang magluluto sa akin, Sir Noel. Ingat ka daw, Curbs, ah.
Ayun, thank you po.
Baka may pabaon sila.
Baka may pabaon daw kayo.
Oo nga, baka may pabaon kayo. oh.
Di matatapos tong sapawan na to.
Ayun, oh. Kailan daw ang birthday mo?
Wala din naman ako, hindi ko rin ano.
Wala din po siya dito, Ma'am Jean, eh.
Hindi matatapos.
Papade... Ano na lang daw po, cash G.
Di matatapos.
Bahay rin, no, Papa Will?
Di
Ha?
Sir Abena,
Bahay din yata yung tao.
matatapos.
Oo.
magda-diet muna ako ng isang
Di
Di
buwan. Para pag
matatapos.
matatapos. Ah, bunutan lang labanan dito.
nag-live ulit, payat na yung pisngi ko.
Ano?
Kontrolado!
Tumatawa ka, Borgie.
Kontrolado.
Yes!
Hindi matatapos. Sa akin yung hits, to hits ko na lang.
Gusto niyo ba?
Ano?
Sapaw din yung tres eh.
Sapaw din, ano.
Oo, oh, tres sa oh, dito pala.
Ay, kontrolado.
Ay, gusto niya.
Oh, Lagyan na, joker na.
Oh.
Ah, Joker na din sa'yo eh.
Na hits ah.
Yung 8, yapin na eh, ako no.
Ano na?
Mura lang naman, 50, 50, ba 70,
60 na, ay 70. 70.
20.
40, 70.
70!
20.
Yan ang kwentado niya eh.
Oh.
Magkano na 600? O, bigyan mo 3...
Hindi pera gusot.
3.30.
330.
Hmm.
Babalik ka rin sa dati mong sigla.
Mababawasan daw ang F4. Hindi, meron pa si Borgie muna yung papalit.
Oh.
Hindi, pwede naman na tayo na makikijoin ako sa live nyo kahit nandun ako.
Eh, ikaw lang naman yung nagla-live eh.
Oh.
Account mo yan eh.
Ka- kami na lang magjo-join.
Kayo wala magjo-join sa akin, no?
200. 200 na lang, no?
Wala na kaming pang-live niyan pag nagke-chemical.
3.30.
Oo, 200 na nga lang yun.
2.30 pa.
Hindi, yung 30 binigay ko na sa'yo eh.
Ah, binigay mo na ako 200.
100 na lang.
Oh, 100. Sige, 100 muna. Wala sila.
Oh, ayan.
Bumalik lang din.
O, hindi na Ma'am Edna, nagpagupit na po ako.
Sige, babalik din po ako agad kung sakali. Hindi ko
Pagastos na rin.
Rin Garud.
Hindi lang babalik si Pandoy.
Basket.
Hindi na babalik si Pandoy.
Bala mo, mamaril kang kay water gun. 3, 4, 5, 6, 7,
Eh, may pa kasi sibukan eh. Mali yan gupit ko.
Wala po Ma'am Susan eh.
8, 9, 10, 11, 12.
Hi Ma'am Belen.
Boto, boto, wala na kaya mo. May ako kang sini water gun.
Agsubli ka nga daras. Ingat ka daw.
Kalaw na eh, ano na.
Hindi.
Boy Dila.
Bumalik ka agad. Nanguhula ka na naman eh.
Hula-hula eh no.
Hindi ba ito wala na ako boy dila.
Oo nga no. Sa gabi, sa gabi niyo ngayon.
Tapo na.
Mamaya po baka mag-live sila Pandoy.
Asag na ako gapi na mga
Ma'am Joanne, tsaka sila Budang.
Subukan mo mo nga. Bis
Ay ako nga, nakita ko na nga, boy dila.
Hello, Ma'am Ellie Castro.
Matas ka siguro hairline nga.
Boy dila nga. <laughs> Ay ako kasi pala akala nila ako si Boy Dila.
Sino ba si Boy Dila?
Ayan.
Yun nga.
Bakit naging siya?
Alam mo yung sana yung
Di mo.
Mm-mm.
nag-viral nun.
San Juan.
Oh, San Juan, yung
Yan. Di ba
Ah,
Oo.
babaril.
kamukha niya?
oo, oo nga.
Nick Makinoy na eh. Ano.
Oo, kaya di ba? Lagyan mo water gun
Ali.
Oo nga no, kawig mo.
ano na.
Wala, wala ba?
may, may water gun yata siya dyan.
Oo. Oh.
Si Pandoy.
Kawig mo nga.
May water gun si Pandoy dyan. Tapos picture kita, Borgie.
Ano ko, oh.
Ayan, na, nainis siya, nagtatapon ng alas.
Pabayad.
Bayan. Water gun.
Hello po, Ma'am Sena.
Ano to, Drake?
Excel Roldan, hello po.
You need to get that.
Yes, diet, diet muna. Hi, Ma'am Melinda, salamat.
Wala, mahirap.
Taas eh.
Yes, maglalaro po sila sa Renan.
Hindi naman nagsisiro yan.
Baba mo na lang.
Wala na akong ano.
Quadro.
50.
Tre, uno ko na lang.
50.
20. Parang ko.
Kahawig nga ni Borgie yun, no? Si Boy Dila.
Hindi, hindi yun.
Oh, si Boy Dila.
Ang tagal na nun, doon pa lang kila Tito Johnny. Pa, ano,
Eh, inopen mo pa kasi eh. Sa buhok mo eh.
Anong open?
Nanahimik na kasi, inopen mo pa eh.
Ma'am Edna, mag-upload pa naman ako sa channel ko.
Ah, taya ako.
Subukan niya kasi.